Sim! Ay, ang asim!
Hi guys, nandito kami ngayon sa Tagaytay. Hindi nga kita eh. Pero maganda tingnan, no? Kala mo mga ano lang. Nasa tuktok kami. Ayan yung mga bahay sa ilalim, oh. Sobrang liliit.
Hmm, pinalo.
Mga ilaw. Kala mo bituin na lang eh. Nandito kami sa taas.
Kiss mo na si ate. Pinalo ni ate. Ba't pinapalo si ate? Ha?
Ayan, dito kami kakain kasi gabi na. Ginabi na kami.
Palo mo si ate.
Ayan, nandun sa baba yung sasakyan.
Palo mo si ate.
Nahilo si Ono. Nahilo si Bon. Pati ito.
Saan pumunta, mami?
Ako malapit na.
Ang lasa mo nga, mahal
Sakit sa ulo. Ayan, malaki tong ano na to. Ayan, hanggang doon sa dulo. An antik yung ano nila, mga upuan. Sobrang bigat. Pucha, lamig. Grabe. Nanginginig ako. Wala kaming dalang jacket. Kaming dalawa ni Vince. <laughs> Pati yung camera eh.
Ikaw na magtawag.
Ang lakas.
Sabihin mo.
Okay. Guys, ayan, kakain na kami ng ating sinigang. Pork sinigang. Ang ating gisado pansit. Specialty, tawilis, fried tawilis, saka tulingan. Tsaka kaya luto.
Oh, hotdog.
Yan, ano muna? Saan na si Junjun?
Guys, huling natapos. <laughs> Busy kasi siya. Ayan, oh boss, parang dinaanan ng demonyo. May laman ba? May laman.